So meron tayong customer ngayon mga katropaps dito sa Antipolo, sa Robinsons Homes. So kulay yellow na kuan, ah, R F I. Ah.
I-kuwan na siya, hindi na yun pagpiga mo ng gano'n bago tumakbo ito meron na, oh, takbo na kaagad.
Oh, marangkada na kagad, no?
Oo, arangkada na kaagad.
Wala naman dragging.
Oo, wala wala, wala naman, oo.
Wala naman. Ah, okay. <clears throat> Yan, matisting mo yan sa dulo, diretso.
O oo nga, 'pag may long drive na naman, ah, susubukan na yung dulo niya.
Oo.
Ito kuwan lang, eh.
Yan, sakto yan kung magpangasinan ka ulit.
Oo.
<laughs> Ayun, no? Muusad ka agad.
Mm.
Eh, bagay na bagay sa kanya yung tambutso niya eh.
Aya ayan nga.
B-Max. Oo, kasi persado na eh.
Yung saka hindi siya makuwan, maingay.
Oo.
Hindi, wala naman na yung putok niya nung simula naglagay ako noon grabe 'pag bitaw mo lang na gano'n pra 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 pra.
Oo.
Ngayon, nung naglagay ako ng gano'n pero ito siguro 'pag napa-remap.
Oo, mas maganda nga marimap.
Napa-remap mo na 'yan?
Hindi pa po eh.
Ah, hindi.
Mm.
Yun nga, naghanap din ako ng kuwan, eh.
Yun, no? So, yun po siya mga sir, mga paps. So, sa mga gusto mag-inquire at magpagawa, so message lang kayo. Okay.